Ayan, good morning po sa lahat, mga idol. And we're back fishing. Ayan, palaot na po tayo. Papunta doon sa spot na pag-aarian natin. So, ang main goal natin is makapagpasaab o makapag-arya ng paliwanag. Time check, it's now 4:28 in the morning. Ayan, simula na naman ng bagong umaga, bagong pag-asa. Alright? Ayan, nakapag-arya na at naninimbog na si Ocyenoh sa likuran ko. At nagpaparamdam na si Hanging Habagat. Ayan, maalon po yung ating karagatan. Ayan, lumalakas na si Habagat. Namumuti na sa paligid natin. At ayan, umuulan na sa gilid ng limay. So, ito na yung resulta ng area namin. So, akala namin magtutuloy na dahil sa isang panyo pa lang ng hila, 5 piraso agad na sunod-sunod. Kaya lang, biglang nanamlay. <laughs> Ayan lang, oh. Sayang, hindi pa nagtuloy. Ayan, survey mode tayo. Namuti na yung dagat, oh. Lumakas na talaga si Habagat.
Ayan. Lakas na si Habagat. Gustuhin pa naman sana namin umarya, kaya lang ay malakas na. Sunod, solo-solo pa tayo rito. Kaya tignan natin kung makakarating tayo sa gilid. Bali, dito nga pala yung ano, yung barkong lumubog. So ayan, sa may barge na yan, yan yung mga buya. Palatandaan niya na nandyan yung barko sa ilalim. So ayan, tapat ng ano yan, ng lamaw. Kaya hindi pwedeng aryahan yung parte na yan dahil baka sumabit yung lambat. Kaya may mga palatandaan sila na nilagay na buya. Eh, yan, sama ng panahon, madilim. Madilim yung kalangitan. Kaya si Habagat ay lumalakas. Ayan o. Minor-minor lang tayo para hindi sumalok at tipid sa gasolina.
Ayan mga idol, pagilid na tayo. Pauwi na tayo nito. So hindi na tayo nagpangalawang area dahil ang lakas sa laot. Bukas na lang ulit. Bawi na lang ulit bukas. Ayan, pagka dito sa gilid, kalmada na. Hindi naramdam yung lakas ng hangin.
A few moments later.
Alright yan mga idol, oh. Ipapainang natin yung ating, ano yan, Han? Timon?
Timon.
Timon.
Laki ng stock.
Ayan, binubunot.
Gumana.
Ayaw gumana ng timon namin. Ang lalaki pa naman ng gulong sa laot. Ayan, oh. So hindi mabunot kaya ayan, inuukaya ni Oceano. Hindi siya mahugot dito.
Laki ng tuloy.
Ba!
Hindi pa, kulang pa. 6 feet. <laughs> 6 feet pa. Ayun, nahugot din. Ay, papainang dyan, Han.
Crack na yun, hanggang dito na.
Ayan, oh.
Hanggang dito na. Saan?
Wala na siyang pwersa.
Ang tibay.
Ang tibay. So, yan, nakabara na tayo. At ito lang yung ating kinuha. Resulta ng ating pasaab. Ayan, oh. Isdang malaway at malakapas. Ang ganda sana, kaso hindi nagtuloy. Akala namin magtutuloy na. At dito sa kabila, ilang pirasong alimasag. Ayan, oh. Ilang pirasong alimasag. Mayroon pang kasamang mga alpian dagat. So hindi ko madukot. Mga buhay pa yung mga idol. Oh. Ayan, oh, nakaabang sa akin. Baka sipitin tayo. At yan, meron pa tayong nakuwang isang pirasong bulik. At dun sa ilalim niya ay meron tayong swahe dyan. So dalawang pirasong hipon yung nakuha natin. Ayan. Oh, buhay pa sila. Baka tayo ay <laughs> masipit. Ayan. Ang ganda pa naman sana. Ang lalaki. Ayan, akala namin magtutuloy na yung mga yan. Dahil unang hila, pagkatapos ng pabato namin, lima agad na sunod-sunod na ganyan. Kinulang pa kami sa laot.
Hindi na kayo nagulit.
So sayang.
Ha? Wala ka ng gulong eh. Wala, crack na.
Kung hindi sana lumakas yung habagat, malamang nakapag-ulit tayo. At baka
Sa laot eh. Ay, hanggang dito na yung crack eh.
natapatan natin tong kakapalan nito.
Ngit na, ayaw nang gumana eh. Ayan o, hanggang dito na. Oo. Hindi, may tali naman.
Sari-saring pang-ulam. Ayan lang po yung hinuli namin ngayong araw na to. Ayan, meron tayong salay, taksay, malakapas, at mga alimasag.
Bawi na lang ulit bukas. Ayan, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now. Thanks for watching and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!